Kamusta na ang buhay natin sa maikling panahon? Sulitin natin ang sulitin bawat oras sa taon kasi hindi mo masasabi baka bukas makahon at magsuot ka ng barong mapahiga sa ataol. Lahat tayo may hangganan kaya wag papabaon sa problema mo na pasan kaya mo yan kaya tugon. Wag ka munang malungkot, lahat ng yan may solusyon. Kaya laging pagtibayan, paghusayan pa ngayon. Musika pang pagaan, kalungkutan mo itaboy. Lagi mong mararanasan ng magulong sitwasyon. Pag hindi na nakayanan, rekta na sa depresyon. Yung iba naman ang dami na ditong nakakulong, kapit na sa patalim ang paraan droga bulong. Kaya umiinit na pangalan mo ito ngayon. Sila na nagpapaikot, sila pa nagtatanong, gagawa ng paraan para ikaw ay makulong. Tataniman ka na lang, grabe na ang setup ngayon. Dito sa bansang Pinas, mayayaman lang ang kampyon. Bakit ba ganito ang kalakaran, laging baliko? Di na nga makatarungan, lubog di makatayo. Pasintabi at bahaging lang po sana kaupo. Bigyan nyo ng mga hustisya, di lang po puro upo. Ito ay para sa lahat, wag po sana na mabigo. Akin tong simpleng paalala, Pilipino ang dugo.